Ay po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, ha? Magandang hapon. At uh, siyempre po magandang gabi. At kung bago lang po kayo sa aking channel, uh, please po uh, paki-subscribe naman po ang ating uh, munting channel. At uh, siyempre po mga kalingap, sa ngayon po ay nandito po tayo sa bayan po ng Vinzons ano, para uh, may iabot po dito kay Mark dito po sa may sakit na uh, mamaya po makita nyo po at uh, papasukin po natin sa loob mga kalingap. Siya po ay isang nakakaawa rin at uh, yung kanya pong lola na, na dating nag-aalaga sa kanya ayun po ay naka nakahiga na rin po. At uh, yung pong uh, ina ni Mark, yun na lang po ang nag-aalaga sa kanila. Siya po ay wala rin pong uh, trabaho, wala na rin pong uh, pinagkukunan, at lalong lalo na po yung pagkain po ni Mark ay talaga pong napakahirap ano. Kaya humingi rin po sila ng tulong sa lahat ng mga gustong tumulong po kay Mark. So ngayon po mga kalingap, samahan niyo po ako para puntahan po natin muli uh, si Mark at saka yung kanyang lola para po makita natin ano yung mga yung pong kalagayan nila. Siyempre po, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Re- Rochelle Morales Vlog, at uh, Royal of Malalag at Team Roboys po mga kalingap. Sana po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan. At siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod Marios Vlog. So ngayon po mga kalingap, pupuntahan po natin si Mark. Samahan niyo po ako, napaubo tuloy ako. Ayan. Kasi po ngayon, ayan po mga kalingap, magtutu o'clock na ano, wala pa po uh, pananghalian. Okay lang po yung mga kalingap. Okay po. Samahan niyo po ako sa loob. At
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Binila na po natin siya ng uh, baboy para hindi na muna siya maglabas kasi medyo mahirap po doon ano. Ayan. Pero para po ito kay Mark. Ayan po, meron ng laman ng baboy si Mark po oh. Ayan. Binila na po natin ng laman ng baboy. Bibigyan na lang po natin siya ng cash. Ayan, thank you. Mm.
Hmm, parang
Oh, natingin.
Okay po mga kalingap, uh, so ngayon po, nandito po tayo. Pasukin po natin ang kanyang bahay. Yan nga po ano, sabi nga, uh, huwag po tayong tumingin sa bahay. Tingnan po natin kung yung uh, nakatira po dito.
Marites po.
Ayan si Marites nga pala. At yan po ano, napabalik tayo. Uh, inaka, inaasahan na po ba na babalik ako muli dito?
Pinagdadasal ko. <laughs>
Yun nga po ano. At uh, uh, kumusta naman po si Mark?
Pinagdadasal. Nandyan po, nakahiga.
Ayan, dati po okay lang naman po. Si Lola po, kumusta naman?
Nakahiga din po.
Nakahiga rin pala. <laughs> Naka, ikaw lang po yung nakaupo ngayon.
Mm.
Ikaw po, kumusta ka naman na po? Uh, bilang isang uh, nag-aalaga sa lahat ng mga pasyente mo.
Lagi nag-iisip kung anong pangpakain sa mga alaga. Ang hirap baga po.
Mm. Yan din po ano, talagang uh, mahirap lalo na si Mark. Uh, yung pagkain niya.
Mm.
Saan po kayo kumukuha ngayon ng uh, mga maipapakain nyo?
Naghihingi lang po sa mga ano, kamag-anak. Eh kaso lang may kanya-kanya ding pamilya.
Mm. Ayun po, uh, mabuti naman po at uh, merong nagbibigay sa inyo sa araw-araw na mga pangangailangan ni Mark. Si Mark po siya, di ba?
Mm.
Ayan. At si Lola po, ano naman po yung uh, mga kinakain ni Lola?
Mahilig baga po yun sa karne pa ay kaso lang wala naman akong pambiling karne, ganyan.
Ay, si Lola po, karne din yung...
Mm.
Ay, karne din po pala.
Mahilig siya sa karne, sa mga ano, kaya tuwa siya pag may nakakabigay sa amin ng karne.
Ayun. Kaya nga po, ano, ang hirap talaga ng uh, ganitong...
Nahihirapan ako kuya pag ano, pag sa mga pagkain niyang dalawa ko. Diyan ako nahihirapan. Araw-araw. Iniisip bago matulog kung sana may magbigay sa amin ng pagkain, ng pangbili-bili, ganyan. Ang hirap baga po ng walang trabaho. Nag-aalaga lang.
Mabuti naman po merong, uh, meron kayong nakukuha o nagbibigay sa inyo na tulad ng karne na pangulam sa kanila.
Minsan po may nabigay. Kaya yung matanda ko pag halimbawang nakakaano ng karne yan, tuwan-tuwa siya, ganyan. Yung anak ko din, siya din. Kaso lang, itlog na lang lagi ang pinagpabili ko dyan. Wala naman akong pambili.
Mm. Ano nga po pala yung gatas ni Mark? Anong pangalan ng gatas niya?
Ano po yun? Pediasure po yun.
Kaso lang, hindi ko nga po alam kasi ang sabi ng doktor diyan, pwede siyang ipainom hanggang eighteen.
Mm.
Ay di ko naman na siya mapacheck upan. Kaya yun na lang din ang binibili ko pag may pera ako. Ay ngayon nga, walang, wala yung gatas.
Yung po mga gatas na tulad ng mga Bear Brand, yung mga kwan, hindi po sa kanya pwede.
Hindi ko lang po alam, hindi ko na po yan napacheck upan ay. Tagal na.
Hindi na po.
Mm.
Mm. Halimbawa po, pache-check upan si Mark, saan po din dinadala?
Sa ano ko po yan dati sa Pidya, kaso lang, ano naman na baga po siya, maedad na siya, twenty na siya ngayon. Hindi ko lang po alam kung ano, kung saan ko yan pwedeng pa-check upan.
Ilang taon po siya nung last na pina-check up ninyo?
Ano po yun? ten years old. Hindi na kami nakapaba-, hindi na kami nakabalik ng U S T kasi wala na kami maanong budget.
Ay, so ibig...
Hmm, pamasahe lang namin, magkano. Hindi naman pwedeng isa lamang. Tsaka nahihirapan na siya sa ba-, sa pag, pag ano, pagbibiyahe, kawawa naman.
Eh,
Kaya di ko na siya napacheck upan sa ano. Pag pinapacheck upan ko po yan, dyan sa ano, sa provincial, minsan, awa man ng Diyos, hindi nagkakasakit.
mm, mm,
Kaya maingat lang, ingat lang siya lagi. Pag malamig ang panahon, di siya naliligo.
mm. Talaga pong ang kwan niya lang talaga ngayon, ang kailangan lang po niya ngayon ay pagkain lang po, ano, sustento.
Gatas,
Yun, uh, sana naman po ano.
vitamins. Yun lang po talagang kailangan niya.
Yung vitamins naman po, ano naman po yung vitamins na yun?
Centrum po ang iniinom niyan.
Ano po yun?
Centrum.
Ah, Centrum. Tapos yung gatas.
Gatas po niyan yung Pediasure. Kahit na
Kailang, ilang ko na pong, ilang buwan na o ilang linggo na hindi na siya nakakainom ng gatas?
mag-aan na nga po, isang buwan at kalahati.
Nasa magkano naman po yung gatas na yun yung binibili niyo?
one thousand ano po yun? one thousand seven hundred fifty yata po yun.
Ay, napakamahal pala ng
fifteen days lang po niya. Kaya putol-putol po ang inom niyan.
uh, uh, napakamahal pala ng gatas niya. Ano po? Uh,
Sabi ko nga po kung ano, isi-ship ko na lang siya sa ano, sa medyo murang ano, kahit di ko na siya pa-check upan.
um,
Iaano ko na lang siya. Kawawa rin ay. Wala na.
ano po yung nararamdaman mo sa kanya? Ay yung bang nagbabago rin siya o nagkakaroon
Na, medyo mahina po kasi ang katawan niya pag ibang gatas ang inaano ko sa kanya. Kasi sabi ng doktor dyan, kahit hindi daw yan magkain ng ma- mga prutas, ng mga ano, kumpleto na daw sana yun sa ano, yung ganong gatas.
yung ganun gatas lang po. Pero napakamahal po ng
Nadaing po yan sa akin pag ano, mama, mahina ang katawan ko.
Paano po lagi siyang nadudumi pag ibang gatas ang iniinom niya. Hindi, hindi na yata inaano ng ano niya, sikmura.
Ano po yung nararamdaman nyo kapag yung nagdaing siya na nanghihina o
Siyempre masakit po sa ina, sa isang ina, gusto mong ibigay, wala nam, wala ka namang magawa.
lalo pag sinabi na nanghihina siya,
Mm. Sakit po sa dibdib. Kaso lang magagawa ko ay dalawa silang alaga. Sabi ko nga magtatrabaho na ako, papacheck, papatingnan ko na lang sa kapitbahay.
hindi ka po nag-aalala no na kapit
Ay ayaw naman po, ayaw naman po din nila. Kasi ano, kung, maga, kung kapitbahay lang din namin, madudumi siyempre, natae sila, naihi.
ay opo, ano.
Nakakahiya.
Kaya napakasakit po talaga sa tulad ninyo ano na unang-un
Dati nga po, ang taba-taba ko ngayon, ang nagpayat na rin at kakaisip. Hindi ako minsan nakakatulog sa gabi.
buti po nakakatulog pa rin kayo na kahit papaano sa kaisip ninyo.
Nakaka, nakakatulog naman din po. Lalo na po nung ano, nag, nagkasakit din ako. Nagkaroon ako ng fatty liver. May request pa nga po ang doktor sa akin, nag, magpa-check up ulit ako ng fatty liver ko. Di na ako nakapa-check up.
Pareho po nga mahal sa buhay nyo yung uh, may sakit ngayon, una na po yung, yung ina.
Mahirap. Mahirap po talaga. Napakahirap.
Uh, pwede pong makuhan ko si, makumusta ko si Mark. Ano po?
Hindi na po.
Hello po.
Hello Mark, ano, kumusta ka na Mark? Mm.
Okey lang naman po.
Uh, inisip mo ba na babalikan yung kita muli?
Opo.
Uh, inisip mo na gano'n na babalik ako. At uh, yun nga ano Mark, uh, kaya ako bumalik, uh, mayroong nagpaabot ng kaunting tulong at yun ay nasa Dubai siya. Nagpaabot tayo ng kaunting tulong at uh, yun, uh, na-receive ko kahapon. Kaya ngayon ay siyempre kapag may dumating sa akin na pinapaabot ay dali-dali ko rin ibibigay. At uh, siguro ngayon magkaka kakaulam ka rin ng karne. <laughs> At bumili na rin ako ng karne para hindi ka na pumunta ng palengke. Ayan po. Anong masasabi mo Mark sa lahat na gustong tutulong sa iyo?
Salamat po masyado sa mga nagtulong po sa amin. At God blessing po sa kanila.
Mm.
Yun lang po.
Ano yung pakiramdam mo ngayon Mark?
Sobrang saya ko po.
Hmm. Hindi ka na kinakabahan dahil nung unang uh, kausapin kita, um, kinakabahan ka. Ngayon meron ka ng tawa. Hmm.
Opo.
Ayan na, no, sana sa lahat ng mga nanonood, ano, humiling ka sa kanila, Mark, dahil merong nanonood sa atin na sobrang mga mababait at talagang maawain.
Ah, salamat po sa mga tutulong sa amin at sa tutulong pa. Salamat po.
Ayan. Ayun nga pa, Mark, ah, may nagpabigay ng ah, isang ah, isang libo para sa iyo.
Salamat po.
Ayan, at ah, meron na rin na uh, meron akong binili na karneng baboy para makaulam na rin kayo ng ah, karne.
Salamat masyado.
Ayan.
Thank you.
Ayan. Ayan si Nanay. Ano po yung uh, masasabi mo na ano dahil na uh, sana po ano marami pa pong magpaabot ng tulong kay Mark ano at uh, wag po kayong mag-alala dahil gagawin ko rin po ang lahat para makatulong sa inyo.
Salamat. Salamat ng marami po. Malaking tulong na po yan sa amin binigay niyo. Sana marami pang maka, maawa man na magtulong sa amin. Malaking tulong na yan, kuya, one thousand. Mabibilang ko na rin yan kahit ng gatas na ano, ano yung four hundred fifty grams. Wala po talaga yung gatas ngayon ay.
Kuwan lang po tayo uh, ti ano kailangan pray lang po tayo palagi dahil uh, yung uh, ating uh, pagtawag po kay Lord ano yun po ang napaka
Kag, lagi po ako nagpe-pray. Ngayon nga po, answered prayer kahit paano mayroon nagdating sa amin na pera na pambili, pambili-bili. Malaking tulong na po yan kahit anong halaga kaya. Malaking tulong na po yan sa amin. Hindi ko na ipanghihingi-hingi kung kani-kanino. Nahihiya na rin po kasi ako magparahingi, magpara ano, bawat ano hingi. Sabi ko nga kung nakakapagtrabaho pa ako, hindi mangyayari ito sa akin, sa amin. Kung malakas pa yung nanay ko, makakapagtrabaho pa ako. Hindi na rin ay.
At ayun nga po ate, ano yung uh, mayroon po nandun yung karne sa aking motor. Ibibigay ko po mamaya. Ayan. Ayan po.
Salamat po.
Ayan po mga kalingap, ano, sa lahat ng mga gusto pa pong magpaabot dito kay sa, kay Mark, ano po, sana po ano, uh, tulungan po natin siya. At uh, kung wala man po kami maibalik sa inyo, si Lord na po ang bahala sa inyong gumanti. Siya po ang bahala sa inyo. Marami pong salamat sa lahat ng gusto pa pong tumulong at sa tumulong na po. God bless po sa inyong lahat. Ayan, ako po ay isa lang po akong ginamit ni Lord na instrumento para mahanap ko po yung mga nangangailangan na kababayan natin. At para sa akin po, gagawin ko naman po ang lahat para makatulong din po sa ating mga kababayan na talaga pong uh, hirap din po sa pamumuhay. Lalo na po kay Nanay Marites, ano po, dahil uh, unang-una po hindi na rin po siya makapagtrabaho dahil nga po dito sa kanyang anak at saka sa kanyang ina, parehas pong nakahiga na sila. Kaya wala pong ibang mag-aalaga sa kanila kundi ito si nanay. At sana po ano, i-pray na rin natin na sana po huwag kayong magkaroon ng anumang karamdaman, dahil kapag nagkaroon ka, ma- ka pa ng karamdaman,
Yun na nga po ang iniisip ko ay ayoko magkasakit at paano na yung dalawa kong alaga. Kaso lang di ko rin naman maiiwasang ma-stress at ganyan. Mahirap ng buhay.
kaya wag mo na lang pong isipin masyado yung stress, wag mo na lang kasi uh, baka magkaroon ka pa ng karamdaman ay isa pa rin pong lalong lalaki yung problema. Ano po. Ayun, pasyalan din po natin si nanay mo po. Ayan. Okay, Mark. Okay, sana uh, pabalik-balik ako dito para maghatid ng uh, mga tulong. Ano, ay pray lang, pray pa lang, pray lang tayo palagi, Mark. Ano? Okay, thank you, Mark. Ay, tulog na tulog si Lola.
Tulog po si inay. Gigisingin ko po.
Huwag na po, ilalapitan ko lang. Ayan po mga kalingap. Hello po, La. <laughs> Nagising. Hello po, La. Kumusta po? <clears throat> Mhm. Tandaan mo pa po ako, La? Natatandaan mo pa ako? Ako po yung pumunta dito sa iyo noong ah, last ano po. Ah, ngayon po ah, pumunta ko dito kasi po merong nagpaabot, may kaunting tulong po na nagpaabot. Kaya inabot ko po dito kay Mark at saka yung bumili na rin po ako ng ah, karning baboy. <laughs> Ayan, hindi siguro narinig ano po.
Hindi po.
Mm. Ikaw na lang po mag magpakon sa kanya.
May, may binigay. May ipinaabot na one thousand.
Tapos may baboy.
Tapos may karning baboy. May nagtulong daw sa atin.
Mm.
Mm. Ano sasabihin mo doon sa nagtulong?
Salamat po. <laughs>
<laughs> Ayan po, ang nagpaabot po ay from Dubai po. Galing po sa Dubai yung nagpaabot.
Ah,
Sa ibang bansa po siya.
ah,
Mm, ang sa, masaya talaga si nanay. Ano po.
Ayan po yan.
Mm, nakakakuan. Nay, kumusta na po ang ah, kalagayan ninyo?
ganito pala, palagi nakahiga.
Mm.
Di na nakakalakad.
Pero wala naman po kayong nararamdaman? Wala naman po kayong...
Wala naman siguro gawa ng matanda na rin.
Mm, may... Mm.
Matanda na ako ay
Oh, ninety-one years old na po siya.
Mm.
Ano, ang galing ni nanay. At saka, siya po talaga, ito lang po masasabi ko, napakalinis po ni nanay talaga. Ayan. Pero nay, blooming ka pa po. Blooming ka. <laughs>
Hindi po yan nadulas. Baka, baka po nakakalakad pa yan ngayon. Na, napadulas po kaya yan ay.
kakalakad-lakad.
Ay, nangdulas po siya. Pero pag may wheelchair si nanay, nakakakon pa.
Hindi na, hindi niya kayang umano na, uma, tumayo pag ano.
Wala na po.
Hindi niya kaya ang katawan niya. Ganyan na lang siya nakahiga.
Mm. Paano po halimbawa magbabanyo din siya?
Na, naka, na ano, diaper paggabi.
Ah, diaper din po.
Tapos tinatyagaan ko ng bedpan.
Ikaw po talaga lahat, ano?
Mm.
Talagang, uh,
Nagamit, tina, dati po nagda-diaper yan kahit araw. Ay kaso lang, hindi nga namin kayang i-ano yung sustain, sustain yung ano niya, yung diaper niya.
mm, opo.
Ay di ginagawa ko, inaano ko siya ng bedpan araw-araw.
Mm,
Pag-araw, paggabi, diaper.
mm. Talaga pong ah, ang inaabot mo po dito, ano, sobrang sakripisyo po yung, ah,
Sa pag-aalaga lang ko yan, grabe ang sakripisyo. Kaya, kailang yun, nanay ko naman siya.
opo, ay sa pala, kuwan po, ano, talagang, ah,
Ganun talaga siguro ang buhay.
mm,
Ito nang nakaano sa akin. Katakda.
Kundi yung lutuan ng pagkain, di makain. <laughs>
mm,
Talaga siyang
So ngayon po, Nay, ah, ah, natuwa ka po ba dahil nakabalik ako?
Hmm.
Tuwa po kayo?
Kung natuwa ka daw at nakabalik siya.
Ay, totoo po, <laughs> hindi ko akalain.
Hindi daw po niya akala.
Ayan, um, nakakatuwa si Lola dahil ang masaya po siya, ano.
Masayahin po talaga yan.
Mm.
Tuwa po kaya yan pag may nakakadalaw sa kanya. Bihira po kaya may magdalaw dyan.
Opo.
Kaya basta't may magdalaw dyan, gayaan. Kahit kapitbahay namin, sinisilip siya, nakatawa lagi.
Mm. Mm.
Kaya siguro sabi ko nahaba ang buhay niya kasi ano siya, hindi siya ano,
Oo. Hindi siya stressin yung kung ano po.
sabi ko nga baka ako pang mauna sa inyo mama, mamatay dalawa.
Huwag naman po dahil. <laughs>
At sabi ko, nai-stress ako masyado sa panggastos.
Ay talaga po ano, kahit naman sino gan- nasa ganyang kalagayan, sobra po ano. Mabuti kung meron nagsusuporta, ay kung wala po, hindi naman pwede na yung sa aasa tayo sa mga kapitbahay.
Hmm.
Yung kapitbahay po una.
Kahit nga po sa kamag-anak, syempre may, may mga tao pong may pagsawa din baga po. Kahit may magbigay ng ano.
Opo.
Oo, mabigay sa una, dire-dire, pero hindi na ano.
Ayan la, ano pong masasabi mo doon sa nagbigay, nagpaabot ng tulong?
Ay, maraming salamat po at hindi ko akalain na babalik ka pa nga. <laughs>
<laughs> Ah, sa akin po la, ano, siguro po, ah, kung ano man po may ipaabot na tulong dito, talagang ah, babalikan po, babalik po ako dito. Ayan. Ayan na, uh, Te Marites, ah, maraming salamat po ano.
Maraming salamat sa iyo, kuya. Kung hindi sa iyo, ay di naging ano ka sa amin.
Ano po. Mm.
Kung saan yung naging daan.
Opo.
Bahala na ang Diyos magganti sa inyo, sa iyo, sa mga nagtu- mga matulong o nagtulong sa amin. Bahala na po sila.
Mm.
Bahala na po ang Diyos. Pagdadarasal, pagdadasal ko na lang po na magkaroon kayo ng blessing palalo.
Ayan, marami po salamat.
Yan po talagang dinadasal ko. Kung may, magtu- may yung mga taong tumutulong sa amin, bigyan ng magandang katawan, pangkalusugan, okay na yun.
Unang-una na po doon yung nagpaabot from Dubai. Ayan po.
Salamat na marami po sa iyo. Kung sino ka man po, di kita kilala. Pero ang hindi mo kami kamag-anak, hindi mo kami kaano-ano, pero nagtulong ka sa amin. Napaka napaka sa ano po nung binigay niyo sa amin. Dugtong na po yun sa anak ko, bibili ko po ng gatas. Maraming maraming salamat po. Sana magkaroon ka pa ng maraming blessing.
Ayan.
Ingat ka po dyan parati.
Ingat din po kayo dito. Pati ikaw po, la, ano, sana palagi pong may magpadala para palagi kitang dadalawin. <laughs> Ayan po mga kalingap, nakakatuwa po si Lola dahil uh, napakasaya niya po ano. At uh, siya nga po ay ninety-one years old na po kayo, ano Nay?
Siya, siya yata.
Mm, <laughs> pero kung pa po siya talaga oh. Meron din po akong uh, ganyan na si Lola Lilia din po. Uh, ninety years old na siya. Uh, meron din po akong pila uh, binabalik-balikan.
Mm.
Mm-mm. Pero po malinaw pa ang mata ni Lola.
Pag malapit po, nakikilala niya, pero pag malayo na, hindi na po niya nakikilala.
Ayan. Mm-mm. O sige po la, ano, at uh, yung na kukunin po natin yung yung karne nandun <laughs> sa motor, eh dadalhin ko po dito.
May karne daw, inay. Pang-ulam mo, karne.
May dala po akong karneng baboy.
Ay, karne baboy.
Mm.
Mm-mm.
Nandun po sa motor, kukunin ko po. Ayun na po. Ayan po, Nay, marami pong salamat. Ano, sana <laughs> masaya ka po.
Salamat. Masaya po.
<laughs> Ayan.
Hindi ko, hindi ko akalain magbalik ka nga.
Hmm. Hindi po pwedeng hindi babalik basta may nagpaabot po. Siguradong automatic nandito agad ako. <laughs> Hmm.
Uh, basta magbigay sa iyo.
Opo. Hmm. O sige po, uh, at uh, sa, sa palagay ko po marami pa pong mag, magbibigay ng uh, tulong po ano para sa inyo dahil uh, sa konyo po napakabait nyo, palagi kayo nakatawa kahit na palagi kayo nakahiga, ay masaya pa rin po kayo.
Sige po, salamat.
Ayan.
Salamat po. Hindi ko akalain babalik ka pa nga.
At babalik at babalik, babalik, balikan ko po kayo dito. Huwag po kayo mag-alala.
Eh, gayon po.
Opo.
Kala ko gayon lang.
Okay. Okay po ate, uh, kuha natin yung tsinelas ko nandito. Huwag, huwag ka na. Huwag ka nang.
Yeah. Baka makabitaw siya.
Ayan po, uh, bibigyan natin may para palambutin na po ni Ate Marites. Ayan te, uh, marami pong salamat. Ayan, laman lang yan. Ah, sige po. Ah, sige, bye-bye.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nakausap natin po si Lola, si uh, Ate Marites at si Mark ano po. Napakasaya po nila dahil uh, kahit papaano po ano, may nagpaabot po ng tulong at napakalaking uh, uh, tulong na daw po yun para sa kanila. Kaya maraming maraming salamat din sa nagpaabot sa iyo from Dubai. And maraming salamat din po. At sa lahat ng mga gusto pa po magpaabot para dito po kina Lola ano, welcome na welcome po kayo. Mga kalingap, ito po yung uh, oras o tamang uh, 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 araw na pagbigay po ng tulong sa ating mga kababayan po mga kalingap. Sana po ano, wag, kung meron man po tayo na sobra-sobra, ipamigay po natin mga kalingap para meron pa rin po tayo mga mapasaya na akala nila ay hanggang doon na lang yung kanilang uh, buhay, hanggang doon na lang yung kanilang kalungkutan. At ngayon po sa mga ganitong paraan po ano na pagtulong na natatanggap nila ay sobra-sobra po ang kanilang mga kas, katuwaan. Kaya maraming maraming pong salamat sa lahat po ng mga gusto pang magpaabot at sa, saka sa nagpaabot na po, maraming salamat po. At uh, siyempre po ano mga kalingap po, huwag pa rin po natin kalimutan na suportahan ano po. Siyempre Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab Rachel Morales Vlog, Roelofmalalag at uh, Team Rebos po mga kalingap. At ang inyong lingkod, Marios Vlog, na siyempre po kung ano po yung sa ating sinimulan, patuloy pa rin po natin gagawin ang maghanap ng mga matutulungan at yung mga mga wala ng uh, pag-asa, sabi niya wala na silang pag-asa, ay binibigyan pa po natin ng mga pag-asa. Ayan po, marami pong salamat.